Ako si Jopet at lumaki ako sa isang tahimik na baryo sa probinsya. Ang lola ko ay kilala bilang isang mabait na matanda, palangiti, palabati at halos lahat ng kapitbahay ay lumalapit sa kanya kapag may sakit. Pero lingid sa kaalaman ng marami, si Lola ay may tinatagong lihim na matagal niyang pinangalagaan. Nung siya'y pumanaw, ako ang naiwan niyang tagapagmana bago siya tuluyang bawian ng buhay. Tinawag niya ako sa kanyang kwarto. Mahina ang boses, nanginginig ang kamay, pero matalim ang kanyang tingin. "Apo, oras na. Sa'yo ko ipapasa ang aking mutya." "Mutya?" Tanong ko. "Oo, ito ang tagapagmana ng ating lahi. Huwag mong iwawala, huwag mong sisirain dahil pag tinanggihan mo, ikaw ang susunod." Inabot niya sa akin ang isang maliit na itim na bato, kasing laki ng hinlalaki. Mabigat ito, malamig at parang may tibok ng puso sa loob. Kinilabutan ako, pero hindi ko siya binigyan ng reaksyon. Naisip ko baka sentimental lang ito ni Lola. Ilang araw matapos ang libing, napansin ko na nag-iiba ang katawan ko tuwing gabi. Mabilis akong makaramdam ng gutom, kahit busog ako. Ang pang-amoy ko ay lumalakas at minsan nakakarinig ako ng mga tunog na kaluskos sa malalayong lugar. Mga tunog na hindi marinig ng ordinaryong tao. Isang gabi, nagising ako ng hindi inaasahan. Pawis na pawis, pero hindi dahil sa init. Nasa labas ako ng bahay at may dugo sa mga kamay ko. Hindi ko alam kung paano ako nakarating doon. Pero sa di kalayuan may nakita akong patay na manok. Gutay-gutay ang laman, kinilabutan ako. "Hindi ako to," sabi ko sa sarili. Pero sa loob-loob ko, alam kong nagsisimula na ang sumpa. Kinabukasan, pinuntahan ako ng isang matandang albularyo. "Nasa iyo na ang mutya ng inyong angkan," seryoso niyang sabi. "Yan ang dahilan kung bakit iba ang pakiramdam mo. Dugo ng aswang ang dumadaloy sa inyong pamilya at ikaw, apo, ang pinili ng mutya." Hindi ko alam kung matatakot ako o matatakot. Pero habang nagsasalita siya, ramdam ko ang pag-init ng bato sa bulsa ko. Para bang may buhay talaga ito. "May dalawang pagpipilian ka," dagdag ng albularyo. "Tanggapin mo ang sumpa at ikaw ang susunod na aswang, o sunugin mo ang mutya at isusumpa ka ng lahi mo." Gabi ng ikapitong araw nang mapuno ako sa takot. Ayoko maging katulad ni Lola. Ayoko maging halimaw. Kaya dinala ko ang mutya sa likod ng bahay at sinunog ito sa uling. Pero habang nasusunog, sumisigaw ito ng parang tao. Tumunog ang hangin at sa paligid ko para bang may mga matang nakamasid mula sa dilim. Sa huling sandali, narinig ko ang boses ni Lola malapit sa tenga ko. "Tinanggihan mo kami, apo.
Kinabukasan, umalis ako sa baryo nang hindi nagpapaalam. Iniwan ko ang bahay, ang mga alaala at mga sumpa. Hindi ko alam kung ligtas na ako. Pero gabi-gabi, nananaginip pa rin ako ng mga matang dilat, mga matang parang naghihintay. Hanggang ngayon, hindi na ako bumalik. Pero may mga kapitbahay raw na nagsasabing tuwing kabilugan ng buwan, may nakitang anino sa lumang bahay ni Lola. At kung minsan, may kumakatok daw sa bintana, naghahanap ng mutya. Minsan, hindi mo kailangan hanapin ang kadiliman. Minsan, kadugo mo mismo ito. Para sa marami pang Tagalog Horror Stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror A I at ang at mag-subscribe. Thank you.